Isang magandang umaga po sa bawat isa po sa atin. Isang mapagpalang Sunday po sa bawat isa. Good morning po mga kapatid, mga kaibigan, at aking mga kapamilya. Yan, dyan sa Pilipinas. Kaya sa umagang ito, maraming salamat unang-una sa ating Panginoong Diyos na buhay, sapagkat tayo ay kanyang dinako sa oras na ito upang muli makakain ng kanyang spiritual na pagkain. Yun ay walang iba kundi ang kanyang mga salita. Ito po yung devotion natin sa umagang ito, sa araw po ng Sunday. Makikita po sa aklat po ng Unang Kronika, chapter 29, verse 11 up to 12. Akin pong babasahin, ating pakinggang maigi. Unang Kronika, chapter 29, verse 11. Iyo, O Panginoon, ang kadakilaan at kapangyarihan at ang kaluwalhatian at ang pagtatagumpay at ang karangalan, sapagkat lahat ng nasa langit at nasa lupa ay iyo. Iyo ang kaharian, O Panginoon, at ikaw ay nataas na pangulo sa lahat. Verse 12, ang mga kayamanan at gayon din ang karangalan ay nagmumula sa iyo, at ikaw ang nagpupuno sa lahat, at nasa iyong kamay ang kapangyarihan at kalakasan, at nasa iyong kamay ang pagdadakila at pagpapalakas sa lahat. Amen po. Sabi po rito sa salita ng ating Panginoon ay binigyan niya sa atin sa umagang ito, sa araw ng linggo, na pinapakita po dito na ang Diyos po, nasa Kanya ang lahat. Kaya nga po, siya po yung dakila. Nabanggit dito, ang Panginoon natin ay dakila, kapangyarihan, maluwalhati o kaluwalhatian, at siya yung Diyos na mapagtagumpay. Nasa Kanya yung pagtatagumpay at karangalan. Kahit po yung mga nasa langit, nasa ibabaw ng lupa, sa Kanya po lahat. And sabi dito, iyo ang kaharian o Panginoon at ikaw ay nataas na pangulo sa lahat. Ang ating pinakapangulo sa ating mga buhay at sa mundong ito, yun ay walang iba kundi ang ating Diyos. Kung meron tayong pangulo, di ba po, sa bawat bansa, dito sa mundong ito, sa atin pong mga buhay at sa lahat ng mundo o sa lahat ng bansa, ang Diyos po natin, siya yung pinaka-greatest president ng buhay po natin. Kaya siya yung may karapatan, di ba po, sa buhay po natin. Siya yung dapat masunod, di ba po, sa mga buhay po natin at sa lahat ng mga bagay na nandirito sa mundong ito. Sabi dito sa verse 12, ang mga kayamanan daw po at ang karangalan ay nagmumula lamang sa Diyos.
Ikaw ang nagpupuno sa lahat at nasa iyong kamay ang kapangyarihan at kalakasan. Nasa iyong kamay ang pagpapadakila at pagpapalakas sa lahat. Amen po. Kaya sa buhay po natin, hindi natin maaaring angkinin ang lahat ng bagay sa mundong ito. Hindi natin pwedeng sabihin na akin ito, akin yan. Di ba po? Even yung buhay natin, hindi natin pwedeng sabihin na akin to. Amen? Dahil ang lahat ng meron sa mundong ito, yun ay mula sa Diyos. Siya po yung nagmamay-ari sa atin. Kaya hindi natin pwede sabihin, di ba po, sa isang bagay, di ba, even sa bahay o lupa o anumang material tulad ng pera, akin to, akin yan, akin to. Even yung buhay natin na akin tong buhay na to. Ako may-ari nito, hindi. Ang dapat lang magsabi niyan, yun ay walang iba kundi ang Diyos. Dahil ang Diyos, siya yung may-ari sa ating lahat. Siya yung may karapatan para sabihin niya na akin kayong lahat. Akin ito yung bagay na to. Dahil ang lahat po na meron sa mundong ito ay galing sa Diyos. Amen po. Kaya sa umagang ito, purihin po natin ang ating Panginoong Diyos na buhay dahil napakabuti niya sa atin. Amen? Siya ang Diyos na makapangyarihan, kalakasan, kaya niyang palakasin ang buhay mo, kaya kanyang tulungan, lahat tayo. Amen. Kaya niya tayong pagpalain. Dahil ang lahat ng bagay na minsay wala sa atin, nasa Diyos. Kaya kapag once na wala ka, di ba? Wala kang pangangailangan, kay Lord ka lang hihingi. Kaya niya yon ibigay, even kagalingan. Amen po, proteksyon at kaligtasan. So yun lamang po mga kapatid, good morning po sa inyo. Isang mapagpalang umaga po ulit sa bawat isa. At happy Sunday. At ngayong araw na to, sambahin at purihin natin ang ating Panginoon. Amen po. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi. Lagi natin tatandaan, God is with us. Amen. Emmanuel. Yun lamang po. God bless. Good morning and shalom. Bye-bye.